Mines and Geosciences Bureau, ang kanilang assessment, kasi twenty nineteen naglunsad doon sila ng tinatawag na ano eh, Planet Gold Project. At ang sinasabi po rito ng uh, Mines and Geosciences Bureau ay magkakaroon na raw ng mas mataas na kita at maayos na kabuhayan sa pamamagitan ng moderno at ligtas na pagmimina. Yung mga minero natin, pagmimina na may pagpapahalaga sa kapaligiran at uh, siyempre sa komunidad. Oo. Eh, yun daw kung Planet Gold Project ng M G B ay nagtapos na. Oo. Oo, kaya medyo sabi ko matagal-tagal na ito eh. Oo, layo no kasi nito na paunlarin at ayusin no yung sistema ng uh, pagmimina sa bansa. At uh, sa ilalim din po ng programa na yan, yung mga dating illegal small scale miner, eh na-formalize na. At sa katunayan, naorganisa sila, naorganisa sila bilang mga minahang bayan. Sa Apex Mining, ah, tinatawag nila na yung mga small scale miner na yan, yung mga small brother ngayon. O small brother. Eh, tagumpay na raw ho ito. Itong uh, tinatawag na Planet Gold Project. At uh, yung mga small scale miner ay uh, nailagay na sa ayos. Nagkaroon ng access sa finance at market at nagkaroon din ng mas magandang teknolohiya at kaalaman. Oo, sa management. Ang layunin daw po kasi nitong Puregold, yung bakit itinayo ito. Sabi ko nga, twenty nineteen ito itinayo o ginawa yung proyektong ito. Eh para matiyak na lahat ng small gold mining ay maging ligtas, malinis at napagkakakitaan ng mga minero. Kasi hindi yung may kakaila kasi eh. Yung iba na mga miner, ginagamit nila yung asoge o mercury na masyadong masama sa kalusugan pero hindi may kakaila. Na hanggang ngayon ay eh, meron pang mga ilan na mga nagmimina gumagamit ng mercury. Ito yung mga illegal miner na gumagamit ng mga mercury na problema sa kalusugan. Naalala ko dati, ito yung isang naging problema ng Mount Diwalwal nung araw eh. Dito sa Rizal, meron din. Rizal ba ito? General Nakar ang nakakasakop. Yung Mount Angelo. Eh kasi sa Tanay dumadaan yun, pumunta ka sa Angilo eh. Kung tawagin. Kasi yung lugar na yan, nagkaroon din ng mga gold rush. Oo. Marami nagkakyatan dyan sa bundok na yan. Dito sa Rizal, o Quezon na ba yan? O, Sierra Madre. At mm, doon no, nagsasagawa ng activity ng pagmimina. Eh doon, hindi mo maiwasan, gumagamit ng mga mercury. O, kawalan ng teknolohiya.
Eh, yun yung, ano, yung isang purpose po nitong Planet Gold na project para Planet Gold na para maiwasan, ma-modernize. At uh, ito ay pinunduhan ng Global Environment Facility. Oo. Pero sabi ko nga eh, kung ito ay naiugnay dun sa mga financial financing sa market. Kasi yung tinutukoy ko ho dati, pagdating sa market, yun hong mga napuproduce na mina, supposedly, yan ho'y dapat dire-diretso sa central bank. Kasi may mga inaccredit po ang central bank para mamili ng ginto. Pero hindi pala maiiwasan, katulad dyan sa lalawigan ng Bulacan at sa mga lugar na may mga maraming gumagawa ng alahas, dyan po karamihan ay inaccredit ng Central Bank para mamili ng ginto. Pero ang problema, yun nung paggiginto, eh, hindi ho ganun kasimple. Kung ganun ito kahirap hanapin, ay ganun din ho, ay ganun naman ho kadali na ito'y napagsasamantalahan. Kasi may black market ho eh. Sa halip na sa Central Bank ibebenta yung ginto, hindi ho binibili ng black market. At yung black, black market na yan na namimili, abay, lumalabas daw ho yan ng bansa na hindi naman nababayad ng tax. Oo. Isa pa, kung black market ang namimili, hindi mabibigyan, hindi talaga matataksan yon. Unlike nung binibili ng Central Bank na may kaukulang tax ho yun. Ang masakit, kapag ka small scale miner, kadalasan nabagsak po ng kanilang produkto dahil maliliit lang yung kanilang produksyon, konti-konti, sa black market pumapatak, hindi doon sa accredited na mamimili ng Central Bank ha, sa black market. At yun yung nagiging samantala, mas mababa ang presyo niya, mas madali pero walang documentation. So ito ang dapat siguro na tiningnan din. Sa Planet Gold daw kasi hindi yung nag-iisang Pilipinas dyan mga kababayan ko. Kasama po riyan yung bansang Indonesia, Mongolia, Burkina Faso, Colombia, at saka Kenya. Tama, Kenya, Guyana at yung Ecuador. O mga kasama ho yan doon sa tinatawag na Planet Gold. At nagkaroon po ng katuparan ng proyektong ito matapos na ilabas niya ng D E N R Special Order.
na bumubuo sa Project Steering Committee at Project Management Unit. Eh, noong February twenty twenty-two, naglabas nga ng Special Presidential Authority at uh, naglaan ng kalihim ng D N R project document. Yan. At uh, kabilang na yung uh, mga bubuo sa Project Management Committee. At batay po dun sa ulat nitong si D N R Assistant Secretary for Mining Concern. Oh, alam niyo kung sino tinutukoy natin, si Sir Mike Cabalda. Si Sir Mike Cabalda ho, ito ho yung matagal nating nakakakwentuhan dito sa programang Pusong Minero o The Observer. Matagal ho natin nakakakwentuhan yan, nasa D N R pa lang yan. Hindi pa siya nagre-retiro at ngayon eh, Assistant Secretary na ng D N R. Oh, eh, siya yung madalas natin yung kakakwentuhan. Eh, siya yung uh, naglabas po ng impormasyon at sa pamamagitan, sabi niya, ng Planet Gold, uh, formalization ng Planet Gold, nagkaroon ng tulay ang mga manggagawa ng small scale gold mining na formal economy at nakatulong din ito para maging propesyon ang sektor. Ibig sabihin pala yung pagmimina, hindi